Su tata, ya papa di ay no, datang siya, dia mismo papa.
Hindi ang papa sa mga elemento ba?
Hindi, su tata tamen tang kukunin.
Ah, sino ba?
Oo. Está borracho ta, ya papa kay papa. Sige daw. Ta saca daw ko su tata ni. Sa tabeli, ginatuwa na siya papa. Ginasundo na siya.
Pwede tayo mag-usap? Pwede tayo mag-usap? Pasok. Mag-usap lang tayo. Sinong sumanib dito kagabi? Pwede tayo mag-usap? Pwede hindi? Pwede? Pwede ba tayo mag-usap? Sino ka? Ikaw ba yun yung ginamot ko? Kinausap ko o iba na naman? Ha? Hindi kita sasaktan. Sino ka? Ikaw ba yung ama ng mga nakausap ko? Ha? O sino ka? Kaluluwa ka ba? O engkanto? Tara, mag-usap tayo. Mag-usap lang tayo. Mag-usap tayo. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rota, Saugnat, Adonadam, Tataksak, Ugnat, Reoplex, Christum, Dium, Indium, Ium, Abaam, Abilim, Abiis, Abiiste. Sa kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo. Walang makakatanggi, walang makakatakas, lahat kayo ay susuko. Pwede tayo mag-usap, hindi? Pwede, hindi? Pwede ba, hindi? Ba't ayaw mo makipag-usap sa akin? Init ng apoy ng araw. Ampilam, guam, amtik, mebelda, imeso, seksemenero. Apoy, apoy, apoy. Oh, makikipag-usap ka na. Makikipag-usap ka na. Hindi ka makakagalaw dyan. Nakatali at nakapako ka. Kahit anong gawin mo. Naintindihan mo ako? Hindi ka makakagalaw dyan. Nakapako ka. Kaya magsalita ka na lang. Sino ka? Ikaw ba yun yung tatlo or iba ka naman? Iba?
Ayaw mo magsalita. Agni, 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 Diyos ng apoy. Sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, kalwalhatian ni Kristo, pumarito ka ngayon din at tulungan mo ako. Pahirapan, sunugin. Oh, magsasalita ka na, hindi? Oh, mag-usap na tayo, pwede? Pwede? Pwede na tayo mag-usap? Pwede na. Anong pangalan mo? Ano ang pangalan mo?
Edgar.
Ano?
Edgar.
Regor? Uy, di ba sa Batang Quiapo yan?
Regor, Edgar.
Ah, Edgar. Akala ko Regor. Edgar pala. Ba't mo sinasaniban ito? Dito ka nakatira? Ha? Dito ka nakatira? Saan ka pala nakatira? Sa likod. Kaano-ano mo yung sino yun? Si Cheryl, Sarah.
Si
Oh, kaano-ano mo yun?
Anak.
Ah, ikaw ang tatay. Yun na nga, sabi ko, tatay ka pala eh. Ah, nagalit ka ba nung kinausap ko yung mga anak mo? Ha? Eh, ang tagal mo magsalita ngayon, gusto mo bang mahirapan ka? Ha? Akala mo siguro, kaya mo ako. Ha? Gusto mo pala akong subukan muna. Ngayon, nasubukan mo na ako, hindi ko pa binibigay ang lahat. Ano masasabi mo ngayon? Lalaban ka? Ha? Kidlat. Latigo. Ah, lalaban ka hindi?
Hindi.
Ah, hindi ka pala lalaban. Akala ko matapang ka. Ba't walang pahintulot pumapasok kayo sa mga tao dito? Ha?
Ayaw lang ipahawaa.
Ayaw mo pahawaa. Wala man kamo gipahawa. Ingon ko, ayaw mo disturbo na dire, nag-promise na sila. Ha? Ayaw na mo sulod-sulod dire sa balay. Naa didto inyong balay sa likod. Intindihan mo ko? Ha? Sagot, sagot.
Oo.
Ha? Nangako na yung tatlong anak mo na hindi na sila gagambala dito kasi pag gumambala pa sila, lahat sila ay mamamatay. Pati ikaw. Ha? Ilang taon ka na, Edgar? Edgar! Isang tanong, isang sagot.
45.
45. Oh, ganyan, magsalita agad. Oh. Hindi mo magalaw yung kamay mo? Hindi mo magalaw? Hindi. Hindi mo talaga yung magagalaw yung kamay mo kasi nakapako ka. Hindi mo yan maiaalsa. Sinasabi ko sa'yo. Tignan mo.
Yan. Oh, sasalita ka na. Hindi ko kayo pinapaalis talaga totally dito. Sabi ko, wag na kayo manggambala dito. Ha? Intindihan mo ako? Subukan mo tanggalin yung kamay mo kung kaya mo. Higpitan ang tali. Ayan. Higpitan ang tali. Oh. Lalaban ka, hindi?
Di.
Ah, dili. Dili man diay. Oh. Kapoy na?
Oo.
Kapoy na ka?
Oo.
Nganong ganiha ka istorya ra ko sa imo, dili ka gusto mag-istorya, gusto pa ka masakitan ka. Dugay pa kaayo ka nagtubag. Inaubos mo yung pasensya ko. Ha? Oh, ingana naman imong kamot. Magsumpa ka, unsa na sa Bisaya?
Manumpa.
Manumpa ka, oh, manumpa ka. Oh, kay dili na mo manghilabot dire. Sige, magsumpa ka, sumumpa ka. Sabihin mo, sundan mo ako sa ngalan ng Panginoong Hesukristo.
Sa ngalan ng Panginoong Kristo.
Panginoong Hesukristo.
Panginoong Kristo.
Ay, binababoy mo ang pangalan. Panginoon.
Panginoon.
Hesukristo.
Hesukristo.
Hindi na kami.
Hindi na kami.
Gagambala dito.
Gagambala dito.
O sasanib kanino man.
O sasanib kanino man.
Mula sa mga oras na ito.
Simula sa mga oras na ito.
At magpakailanman.
At magpakailanman.
Hindi na kami papasok dito.
Hindi na kami papasok dito.
Pag kami papasok dito, masusunog kami.
Pag kami papasok dito, Masusunog kami.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Ang isa lang ang tinatanggal ko. Gamit ang isang kamay na ito, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ano yan mga nilagay mo dyan? Mga tinik? O kahoy? Bato? Ano yan? Ha? Tinik. O tanggalin mo lahat. O tanggalin ko yung pako yan ng dalawang paa mo para maigalaw mo. Tapos na? Sa ulo?
Wala.
Saan kayo pumapasok? Tatanungin kita, saan kayo pumapasok? Sa sikmura niya o dito sa likod?
Likod.
Bukas ang portal nito? Ha? Bukas?
Oo.
Ang third eye bukas, hindi?
Hindi.
Hindi. Pero nakakapasok kayo sa likod. Sa batok o sa likod talaga?
Likod.
Tapos ang portal nito. Bakit ka makapasok sa kanya? Sabihin mo nga sa akin. Ha? Anong kahinaan niya? Ha?
Matakutin.
Matakutin. Kaya ka nakakapasok?
Oo.
Ah. Oh. Ganyan ka lang. Huwag kang gagalaw. Mabango? Mabango, hindi?
Mabango.
Alis ka na dyan, ha? Huwag na kayo babalik, ha? Pag sinabi kong alis, alis ka na, ha? Edgar, ha? Pati yung asawa mo, pati yung mga anak mo, huwag na kayo papasok sa bahay na ito, ha?
Oo.
Lalagyan ko to ng ano, ng apoy na dingding. Hindi kayo makapal, masusunog kayo. Intindihan mo ko?
Oo.
Oh. Hindi ako mag-ano sa inyo. Hindi ako papatay. Ayaw ko yung magpatay ng mga katulad ninyo, ha? Pero kung matapang kayo, napasensyahan tayo. So, kaibigan na tayo, ha? Walang pakialaman, ha? Walang gambalaan dito, ha? Intindihan mo ko?
Oo.
Nangako ka na din, ha? Kahit sino dito, ha? Ano nangyari doon sa isa? Yung mabigat yung ulo. Anong ginagawa niyo sa kanya? Ano pangalan mo?
Librasa. Totoong pangalan.
Ha?
Carmina.
Carmina, kay Carmina. Nangilabot mo kay Carmina?
Wala.
Ngano man to gabug-at man ang ulo?
Wala.
Wala, sure mo?
Wala.
Tinuod?
Oo.
Bisan mamatay pa mo ron?
Oo.
Oh, sige. Sige na, pag-ingon ko hawa-hawa na, ha. Ngano man ikaw pa nibalik diri? Kay siguro nagsumbong ang tulo ka anak nimo. Tama ba?
Oo.
Nagsumbong, abi pod nimo, kaya ko nimo. Ha? Abi pod nimo.
Oo.
Wala pa kinsa nadaog.
Insekto ra mo tanan. Wala pa ko nagpildi. Pwede tika ibutang sa botelya kung gusto nako. Para di na ka makabalik diya sa punuan nimo. Gusto ka?
Ayaw.
Ayaw man diay, dili man diay kay gusto. Again ko hawa-hawa dayon, ha?
Oo.
Hangtod, sugod karon, hangtod sa hangtod, wala na ibalikanay diri, ha? Huwag na kayo babalik, ha?
Oo.
Galit ka ba sa akin? Hindi.
Wala.
Oh, wala. Amigo ta, ha? Edgar, ha?
Oo.
Oh, sige. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, in nomine Tetragrammaton, binabasbasan kita. Go in peace. Layas! Sa pangalan mo?
Maymay.
Maymay. Abri mata.